Taimtim na dasal para sa mga mahal na yumao. Sa katahimikan, ating alalahanin ang mga mahal nating pumanaw. Sa panalangin ito, hilingin natin sa Diyos na pagharian ng kapayapaan at liwanag ang kanilang kaluluwa. Manatili kang kasama namin sa taimtim na dasal para sa mga mahal na yumao. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng aming mga puso, kami lumalapit sa iyo ngayong sandali ng paggunita at pagninilay. Inaalay namin sa iyo ang aming mga mahal sa buhay na tinawag mo na sa buhay na walang hanggan. Habang aming inaalala ang kanilang mga alaala, puno ng pag-ibig, lungkot at pananabik, kami nagtitiwala na sila ngayon ay nasa iyong mapayapang piling. Alam naming sa bawat luha na aming ibinubuhos, naroon ka umaalo, nagtataguyod at nagbibigay ng pag-asa. Panginoon, kung paanong Ikaw ay Diyos ng buhay, amin pong ipinagkakatiwala ang mga kaluluwang ito sa iyong habag. Linisin mo sila sa anumang kasalanan at tanglawan ng iyong liwanag na walang hanggan. Nawa'y matagpuan nila ang kapahingahan sa iyong presensya, ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng sanlibutan. Turuan mo rin kaming mga naiwan na tanggapin ng may pananampalataya ang hiwaga ng kamatayan at muling pagkabuhay. Palitan mo ang aming dalamhati ng pag-asa, ang aming pangungulila ng katiyakan, na sa oras ng aming pagkikita muli ay wala ng luha, sakit o pagdurusa, kundi kagalakan at walang hanggang pag-ibig sa iyong kaharian. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas na mamuhay ng tapat sa iyong kalooban upang sa aming sariling oras ng pagpanaw, matagpuan mo rin kami na handang sumama sa iyo. Nawa'y maging inspirasyon sa amin ang mga buhay ng aming mga mahal na yumao, ang kanilang kabutihan, malasakit at pananampalataya. Aming Diyos ng awa at pag-ibig, tanggapin mo ang aming panalangin bilang handog ng pag-ibig at pag-asa. Nawa'y ang iyong liwanag ay maging gabay sa kanila at sa amin ding patuloy na naglalakbay sa daan ng pananampalataya. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.